Morning mga kamanok. Good morning, good morning. Usaping ano ngayon natin is coryza. Marami nagchat-chat sa akin na paano gamutin kuya yung ganito coryza. Huwag kayong mag-alala, hindi lang kayo ang tinamaan, pati ako. Coryza, sobrang init ngayon. Nanibago yung manok natin. Mga alaga. Simple lang ang gawin niyo, guys. Huwag kayong mawala ng pag-asa. Eh, tayo ng tao nagkakasakit eh. Kahit baksinado tayo eh. Eh, ganun din yan sa manok. Gamutin nyo lang. Do your best ba, sabi niya. Ito guys, may coryza to. Lilinisan mo lang yan. Ako kasi naglilinis ako tuwing umaga, tanghali, at saka hapon, 3 times a day. Yan. Tapos ang pagpapainom ko ng gamot dito, apat dito. Sa dami ng manok natin, apat agad yung natinamaan. Pinapainom ko po nito tuwing umaga, Doxylac tablet, no? Doxylac tablet, tapos yung tubig, ganito, Sulfur QR. Effective to. Tapos kung gusto mo naman na ano, nagtitimpla ko niyan dito. Nilalagyan ko po yan ng Advil na gamot ng tao kasi lagnat. Eh, di ba pag may sakit talaga, nilalagnat. Nilalagyan ko po to, Advil. Isang ganito, dalawang ganito po yung timpla ko. Dalawang 1.5 sa isang ganito. Sa isang sachet. Ayan. Dalawang 1.5, isang sachet, no? Tapos tuwing umaga lang po ang Doxylac. Tapos linisan niyo po lagi. Yan. Ito 2 days na tong ano, hindi ko lang sila pinapawalan ng pagkain na dapat may pagkain sila lagi. May tubig lagi para ano, dahil sobrang init. Habang nauuhaw sila siyempre, o at least may gamot yung tubig nila para hindi bumagsak ang katawan. Hindi sila masyadong pumayat. Ayan, coryza. Yun na, yun po yung ano, sagot ko sa ginagamit na medicine natin. Yun lang simple. Huwag kayo mawawala ng pag-asa. Gagaling din yan. Sayang naman pag ganito nakalalaki, mamatay sila. Ayun, kaya kabilang mata wala naman tama. Yung ano lang, wala namang sipon eh. Coryza lang sa mata. Mahirap po gamutin yan, totoo lang. Lalo kung hindi mo alam. Okay.
Dami ah.
Thank you.